Good morning, mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kajang, dito tayo sa mga suki natin ngayon. Antayin natin yung suki natin. May kalakal na siya. Mga kajang, dito tayo sa may main road. Papunta tayo dun sa loob ng simbahan. Ayun. Pasok tayo dun. Marami tayong suki dyan. Hindi pa natin naikutan dyan. O, sige, mara. Sige. Suki natin yung mga suki natin dyan sa loob. Sa loob ng street. Sa kabila dyan. Ah, bossing. <laughs> Kaya natin, ano natin, suki natin. Mga kajang, let's go. Ayan, dyan mo lang, dyan mo lang muna. Ang dami, sari-sari mga lata, plastic. Ay, mga bote. Karton. Ayan. Kulimlim na naman, mga kajang. <laughs> Ayun, may kikiyaw pa. <laughs> May kikiyaw. Kiyaw, kiyaw. Ayan, may mga bote. Ayan.
Eto.
Ayan, may kunin muna, plastic lang yan. <laughs> Ayan. Mga kajang, puntahan natin yung mga suki natin dito. May mga suki tayo dyan. Dito pa, tingnan natin kung may mga kalakal na sila dyan. Suki natin yung mga suki natin dyan. Ayan, let's go. Ay, sige, lagay mo na dito. Ay, timbangin na natin. Magtimbang na tayo.
Kala ko hindi ka darating eh.
Eh, naalala kita. Sabi ko baka nandyan na si Madam. Dumating na. Oh, yun, oh. Sabi ko dumating na siguro. Kaya puntahan ko na nga kaya. Sabi ko. Kasi baka nandito na. Oh, yan, nandito na nga. Ayan. Tama-tama. Eh, okay lang yan para mas marami kang mabenta. Maraming ano, kalakal. Oh. Kasi nung nakaraan si Bossing ang bininta sa akin. <laughs> Konti na lang. <laughs> Sabi niya, ah, wala, nasa Bisaya si Madam. Kaya yan. Sabi ko, sa susunod ko na lang pick upan, sa susunod na ano, Sabado. Kaya ano na ngayon? Martes, Miyerkules. <laughs> Ayan, karton, mga kabiyang. Ay, si Madam nandun sa dulo. Eh. Nag-abang na. Nag-abang na ng mga kalakal. <laughs> Ayan, mga suki natin.
Karton si dagdag ko na po si Cartoon. O si Dogi, oh. Nagbibinta na si Dogi. Dami kalakal si Busing. Naipon na ngayon kasi hindi tayo nakapick up ng Sabado. Ayan. Ayan, Durabox.
Oo, pwede pa.
Pwede pa. Oh, malinis pa.
Oo. Hugasan mo lang ulit.
Ay, malinis pa daw, sabi ng suki natin. Sige, tingnan natin kung pwede pang pakinabangan.
Pwede pa yan.
<laughs> Ko kasi mapupuno kagad ako niyan. Ito, ang dami 1.5 ni Bossing. Ito, may mga ano pa, Wilkins. Yan, mga karton, bakal. Ang dami ngayon. Ang dami ngayon benta ngayon, ah. Ang daming benta. Break the record. <laughs> Ayan pa si Madam, sa dulo. Ayan, pa. Ayan, tapusin muna natin to. At para may karga na natin. Ayan, let's go mga kadyang. Ayan. Ito, mga kalakal natin. Grabe, mga plastic, bote. Ayan. Saka na, madam. Mga bote. Mga bote. Kailangan muna natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 10. O, 15 to, 15 bote. 15. Yan. Puro lata. Kaya na lang. Mga lata.
Yung plastic.
Oh, sige. Ayan natin. Parehas lang ang presyo niya. So, ayan, lata, plastic. Ito mga bote. Ito. Sa'yo mo yun? Ipon mo? Oh, ang galing. Ang galing yung ipon ni Bibi. Kaway, Bibi. Kaway, Bibi. Bibi, kaway. Oh, kaway na, kaway na.
O, kaway ka daw, kaway ka.
Para, ano, oh, kaway na, kaway na.
Ayan, o.
Ayan.
Hawakan mo yan, ano, kunin mo yung dragon fruit.
<laughs> Ayan, mas okay natin si Bibi.
Hawak mo, pipicture kami.
Nag-iipon. Oo, oh, ayan, sige.
Saka yung bayabas.
Oo, para makita ka. Ayan, ito, mga plastic na yan. Dami. Ah, yan, babe. O, yan. Ang galing. Oh, may bunga na yan dyan. Bunga. O, yan. Dragon fruit to.
Nakuha na yung una eh. Yung kasabayan nun eh, malaking ganun eh.
Saka bayabas. Oh, oh, ang galing.
Nakain na nila.
Oh, yan. Bunga na.
Marami pa rin, ano, yung mga, ano, yung hihinog.
Oo. Oh. Ah, ayan. Bunga na.
Ayan, nagbunga na yung dragon fruit dito. Ayan. Pinakita ni Bibi. <laughs> Ayan, may bunga na nga doon sa taas, oh.
Sa may banda din ang bunga.
Ayan, may bunga na siya. Naka-harvest na. <laughs> Sarap ng dragon fruits. Dragon fruits. Ayan, timbangin muna natin to para mga karton na yun. Dami ng ipon. Ayan. Ayan. Plastic bote. Plastic. Kasi madam, dami pa. Ayan. Ito po, may mga karton pa doon. Eh, madam doon. Ayan, maraming kalakal si madam. Ayan, kaway ka, madam. Kaway ka sa YouTube.
Ay, bakit naka-live?
<laughs> Dito naka-live. Naka-vlog lang ito. Naka-vlog lang. Naka-vlog lang. Ayan. Ayan, sa YouTube lang si madam. Ayan. Ito, mga kalakal, oh. Oo, nagba-vlog kasi ako. Ayan. Ayan, yung mga karton natin. Puro karton lang. Okay, madam, sa YouTube lang, sa YouTube. Sige na. <laughs> Ay, iyaw po. <laughs> Naiya. Ayan, madam, kaway ka, madam, sa YouTube. Ayan, madam, wala, kaway lang. Oh, yan. Oh, yan.
Dami nakuha sa akin yan.
<laughs> Okay. Ayan.
Dragon fruit yan.
Ayan. Timbangin muna natin. Oh. Ano, sasama ka? Sama ka? Ayaw mo?
Buksan mo to.
Bakit?
Pare, buksan mo to, pare. Pare.
Buksan ko yan, pare. Oh, pinapare mo lang ako, ah. Oh, si Buboy, pinipre.
Good morning.
Good morning, hello.
Hello.
Oh, yan. Oh. Huwag mo na makulit, huwag makulit, sasama na kita.
Ayan.
Oh, pag makulit, sasama ko na. Ay, sige lang kasi. Wala, <laughs> masira yan. Masira yan. <laughs> Huwag na masira. Wala na tayo. Ayan, si Doggy, oh. Ayan, Doggy, oh. Hello, Doggy. Ayan. Oh, sige na. Oh, ang timbang mo, magkano? Sus, ang bigat ng timbang mo, boy. 50. Katimbang, pang malaki na yung timbang mo, ah.
Uy!
<laughs> Diyan, diyan mo lang, diyan mo lang.
Pasaway ka.
<laughs> Tinitimbang niya yung bigat niya, eh. Ano, boy? Sama ka na, boy? Ha? Boy, sama ka na? Yan, sama ka na, boy. <laughs> Ayan. Ayan, ang daming bote ni madam. Pag buboy kay mabasag, buboy. Hala. Sasama na kita, sige. Huwag makulit, huwag makulit, huwag mabasag yan, mabasag yan. Doon na, sige na. Doon na. Ayan, maraming mga plastic, karton. Si Buboy, si Buboy makulit. O, kaway ka muna, Buboy. O, dali na, para. O, kaway na, kaway na. Dali, kaway. Kaway na, kaway na, dali na, kaway na. Ay, ayaw naman. Sige na nga. Ayaw mo kumaway. O, sige, sasama na nga lang kita. Sige na. Sige na, sama na kita. Ala, bahala ka. Bibigyan kita ng tinapay. Sasama ka sa akin. Ayaw mo? Ay, sige.
May bakal. Ito yung ginagawa ko sa electric fan. O, sa ano, washing machine. Oo. Ginagawa ko yan. Mga suki natin, mga kajunk. Mga kalakal niya. Ayan, mga karton nila. Karton. Ano ito, plastic? Ah, plastic. Mga plastic. <laughs> Kaway, kaway mo. <laughs> Sa YouTube, sa YouTube, sa YouTube. Oo, sa YouTube kasi. <laughs> Ay. <laughs> Sa YouTube. Ayan, dito tayo sa mga suki natin, mga kajunk. Ayan. Ito na, tanghali na, mga kajunk. Mainit na. Si Doggy, oh, ang lakas ng katawan. Sa initan talaga siya nakahiga, oh. Ang ganda ng aso. Linis. Linis, oh. Nakahiga sa initan, grabe, ang tindi. Hindi nainitan. <laughs> Ayan, oh. Tirik na tirik ang araw, oh. Masarap na sarap ang ano niya, oh, upo niya, oh, higa niya. Hi, baby! Hi, baby! Hello! Hello, baby! Hello! <laughs> So, okay na, mga kajunk. Ra-round off natin, bossing. Ra-round off ko yan. Ra-round off ko yan. Oo. Ayan, lagay mo dito, bossing. Ayan, oo pala. Ay, mga bote, bossing. Mga Wilkins, bossing. Mga bunga ng mangga. Mga bunga ng mangga. Ang daming bunga, mga kajunk. Ay, mga kajunk, puno, puno na tayo. Yan. Puno na yung sidecar natin. Yan, dami natin bote. Bote, plastic, mga bakal, nandiyan sa loob. Ito, may mga Wilkins tayo. Ayan, marami tayong Wilkins. Absolute. Ito, may mga ano tayo, karton yan, mga karton, dami. Mga karton natin. Ito pa, may mga 1.5 tayo dun sa loob. Yung 1.5 natin. Ayan, 1.5, isang sako. Ayan, mga upuan. Ayan, mga galon. Balde. Ang dami natin, ano, mga karton. Ayan, kakamada muna natin, mga kajunk. Kamadahin muna natin to. At hindi natin to maikakarga pag hindi natin ayusin yung kamada natin. <laughs> Ayan, puno na tayo. Ayan. Ayan, kamadahin natin. Let's go.
Muna yung karton. Ay, mga kadyang, naikarga na natin lahat. So, punong-puno tayo. Christmas tree. <laughs> Ayan. Ayan, punong-puno tayo. Marami tayong mga Wilkins, mga plastic bottles, yan, mga Durabox, o diba? Lagay ng plato. <laughs> Yan, mga timba. Yan, 1.5. Yan, sako-sako 1.5 natin. Yan, punong-puno tayo. Napakarami natin karton. Yan, napakadami natin karton. Ito, may mga galon tayo dito. Mga galon, upuan. Ayan. Mga kadyang, pauwi na tayo. At mainit na naman. Mabuti at mabilis tayong napuno ngayon. Kaya makakauwi tayo ng maaga. Si Bossing, oh, ayan, si Bossing, suki natin. Ayan. Solid suki natin yan. Kaway, Bossing, kaway. Kaway, kaway. Yan, mga solid suki natin. Ayan. Kaya palagi tayo napupuno. <laughs> Ayan, bye-bye na, bye. God bless.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.